Hello mga guys, kamusta po kayo? At dito po sa U A E ngayon is uh, alas dose kuwarenta y tres, so madaling araw na po.
Ang, ang layunin ko lang naman dito ay makatulong, hindi para makaperbisyo. Pero ganun talaga, tatanggapin ko ho yung persecution na.
At dyan po sa Pilipinas ay uh, alas kwatro kuwarenta y kwatro, tama po ba?
Walang problema kung ako'y pine-persecute dyan.
Apat na oras po ang advance.
Po ako na-involved dyan sa kahit anumang illegal na aktibidad.
Kamusta po kayong lahat? May maganda po akong balita sa inyo.
Hindi po tayo naging kriminal o hindi po tayo na-involved kahit po hold-upan o kung anuman.
Ito po, lumabas na po ang tunay na Mangusin na yung kumakalat na picture. Ito po, na, tingnan niyo po to. Ayan, ayan po, ayan.
Kahit pa napakarami ng mga hindi sa nagawa.
Maano eh, masyadong maliwanag. Kumakalat na picture. Ayan po, yan, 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 yan. Okay. Yan po, ito po, yan, yan, yan. Na kumakalat po na sinasabi na ito raw po ang tatay at nanay ni F L M. Okay? Malinaw po, ayan po. Lumantad na po at ito po, may video po siya. Pakita ko po muna. Ito po, pinakita niya po, ito po,
Di nagpatangay, piringan man ng bibig ng
Antonio Mangusin. Alejandro Antonio Mangusin, or uh, sabihin natin na uh, sinasabing kaluk alike o uh, batang version ni F L M. Ayan, kitang-kita naman po kamukha. Pinakita niya yung damit na lumang-luma. Ayan po. Okay? Pinakita po yung damit. Yan po yung suot. So pinapatunayan niya po na siya po yung nasa picture. So ayun na po. Lumabas na po ang katotohanan. So magkakaalaman na po. Ito po, panoorin po natin. Hindi na po natin patatagalin. At bago po natin ilabas yung video, kung bago ka po napasyal dito sa aking channel, please, please subscribe, like, share, at pakipindot na rin po ang notification bell para po maging update kayo sa lahat ng mga video na aking ilalabas. Ayun po, okay po, umpisa na po natin. Pasok!
Hindi, eh, kung yun ho yung nakikita ng tao, eh wala naman ho akong pupwedeng uh, gawin o sabihin, ano, kundi ang um, ganitong hong bagay, ano, uh, pakishare, kanina po nasa, uh, eto, to, to. Uh, hindi pa, di ho ako makapag-share pa dito. Hindi ko ho alam anong nangyayari. Uh, nagkakaroon ako ng uh, engine interruptions sa signal. Eh, baka po pati pa naman signal, masabotahe pa, eh mahirap naman ho. Ganito.
Uh, sa lahat po ng mga uh, kababayan at mga nakakakilala sa akin, ako ho ay simpleng tao lamang ho. Ako ay simpleng mamamayan lang na namumuhay. Ako, ako ho ay naglilingkod sa Panginoon uh, sa mahaba hong panahon. At hindi ko ho alam at hindi ko po maintindihan why people is saying against to someone else na alam naman ho na eh kung mabuti naman ho yung ginagawa ng tao, eh bakit ho, 'di ba? Bakit ho tayo mag tatawag ho nito? Uh, ayan. No. Salamat kay Jalmar. Thank you for uh, sharing this. Ganito ho, uh, please paki-share. Ako po, nakikiusap po ako na makaabot ito doon sa nagpo-post kay Miss kay Xian Gaza. Uh, first and foremost, kayo po ay hindi nakakatulong. Kayo po ay nakakasira ng buhay. Why? Because uh, you are using my uh, pictures na ito ho yung damit. Ano? At nakalagay ho doon, binabasa ko ho, na at may nagpang mga comment na kami daw, uh, uh, kay, ang pamilya daw ho namin ay nakikitirik lang. Eh, bakit hindi ho kayo pumunta? Bakit hindi ho kayo sumama? Pwede ko naman ho kayong samahan. Yan, kung gusto ninyo. Kaya lang ho, sa mahabang hong panahon, sabi ko nga ho, sa mahaba hong panahon na ako po'y naglilingkod sa Panginoon, eh hindi ko ho malubos maisip na ako ho ay magte-trending sa ganitong bagay. Mga kapatid sa, pan- sa pananampalataya, hindi ho madali yung ako'y magising sa isang banda. Uh, eto ho, pwede ho ba akong mag-request sa lahat ho ng nakakakilala po sa akin? Ako, kilala niyo ho ako. Sa lahat ho ng nakakakilala sa akin, please, please, paki-search niyo po yung Xian Gaza na vlogger. Paki-report niyo lamang po. Ako po'y nakikiusap. Bakit po? Gamit po niya ang aking picture na sinasabi po niya doon na yung picture po ni Francis Leo Marcos, ayun, hindi ho, ito ho yung damit. Ako ho iyan. Yun pong picture po na kumakalat, ako ho iyon. Yung ito, yung may damit na Fatima.
At hindi ko ho ipagkakaila sa inyo, shout out Mami Pinky, shout out sa lahat. Lalo na po sa mga nakakakilala sa akin sa una kong pinaglingkuran na gawain sa Christ Care City Church, sa Jesus Reigns Ministry, sa Word of Hope, at dito sa aking kasalukuyang church na pin-, kung saan naroon po ako. Ako po ay humihingi sa inyo ng tulong upang mai-report po itong Xian Gaza na siya pong gumagamit ng aking pictures. At tila po yata ang dami-dami pong account na ginawa na gamit po ang aking larawan. Ayan. Lilinawin ko ho, ano, gusto ko pong makita at naki, ito po, nandyan po ang aking best friend, si uh, Jalmar Peñaflor, at sa mga taga Word of Hope na nakakalaro ko ng basketball. Ayan, sa mga nakakalaro ko ng basketball. You know me more. Kilala niyo po ako. At never na never po na magiging Francis ako at siya ay magiging Jose. Never na never po na si Francis Leo Marcos ay magiging kapatid ko. Why? Ako po ay pinanganak sa Bulacan, Bulacan. Ang pangalan ko po ay Jose Marie Antonio Antonio Mangusin. Yes, Mangusin. Pero wala po akong kinalaman at wala po kaming kinalaman regarding dyan kay Francis Leo Marcos na yan. At kung ang sasabihin po ninyo at ang sasabihin nila, eh kamukha mo eh, eh ano ngayon kung kamukha ko? Ano po ngayon kung batang version yung itsura ko? But I thank God, I am blessed to have a face like this. Why? And I'm proud to say, this is what the Lord says to me. Be strong and good courage. Do not be afraid nor be dismayed, because I am with you wherever you should go. Sir Rolly, I hope magkikita ulit tayo. Namimiss ko po yung iyong mga, mga Bible study sa, sa bahay po natin, sa bahay po ninyo. Please pakishare. Tulong niyo na po sa akin at kay Mister Francis Leo Marcos. Bakit? Nasisira ho at dinadamit, dinag, ginagamit ko yung picture ko para ho sirain siya. Picture ko ho iyon. Hinihiling ko lamang po na pakireport po ninyo yung vlogger ng pangalan Xian, X I A N S Ga, uh, Gasa. So, shout out po kay Mister Xian Gasa. Mister Xian Gasa, sana makarating sa'yo itong live na ito. Please do not use my profile pictures, my pictures with my parents. Kasi hindi yan si Francis Leo Marcos, yan ay picture ko. Yan. Kapatid, Hindi ho ako nagagalit. Ako ho ay nagsasabi ng kat- Eto, gusto ho niyong makilala ako. Ikutan niyo ho yung mga tao sa paligid ko. From here, sa Christ Cares, I start serving in Christ Cares since two thousand five. Ayan po, two thousand five. Kilala na po nila ako. Ako ay isang gusgusin. At least, pakita ko sa inyo yung picture ko dati. Nagsisimula po ako. Ayan. Sino ho makakapagsabi na si Francis Leo Marcos ay may itsurang ganito? Ala, sige. Ito, masyado ho sila. Ayan, papakita ko lamang ho. Ako ho ay may picture. Ito, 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 ito. Ako ho ay may picture, pero hindi ho siya. Oh, oh. Yan ho ay aking picture. Akala ho kasi nung mga sumisira, eto may isa pa akong picture na ang sabi siya. Oh. Yan uhay ako. <laughs> Natawa ako. Wala ho akong security guard. Wala ho akong alalay. Pero natatawa ho ako. Bakit ho? Eh, hindi ko ho maintindihan. Bakit may mga tao na pilit at pilit, ipipilit yung hindi naman. <laughs> Natatawa ho ako. Bakit ho? Ito na lamang ho, ano, uh, para bigyan ko kayo ng draft, bigyan ko kayo ng background. Nakita niyo ho ba yung picture ko? Eh, may, may pinakitang picture dun eh. Eh, ako ho yata yung, inedit ho yata yung picture ko eh. Yung may hawak. Ayan. Oh. Remember, alam niyo ho, sabi ho ng, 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 ng Bible, ako ho ay, ako ho ay naglilingkod sa Panginoon more than a decade na ako po ay nagsiserve. Ako ho ay naglilingkod sa Panginoon bilang isang manggagawa. Ito ho yung picture na po pwedeng maging kamukha. Eh bakit oh?
Pero sa lahat ho, lalo na ho doon kay Jay, ah, kay Sian, Sian Gasa, I forgive you, bro. Sabi ng Bible, kung ano yung ayaw mong, sabi ng Luke chapter six verses thirty-one, kung ano yung ayaw mong gawin sa iyo, wag mong gawin sa iba. Kung ano yung ayaw mong gawin sa iyo, wag mong gawin sa iba. Kung ayaw mo, bro, na sirain ang buhay mo, please, wag ka ding manira ng buhay ng may buhay. Why? Ako ay ako. Ako ay ako. Ako bilang isang si Jose Marie Antonio A. Mangusin. Yan, nag-aral sa Bambang Elementary School na walang pinag-aralan at hindi nakapagtapos sa pag-aaral. At ako ay hindi nakapagtapos bilang isang high school o bilang isang college. Pero ako ay nagsasabi ng katotohanan na ang lahat ng bagay na aking ginagawa ay nararapat at naaayon sa bata ng batas, sa mata ng batas at sa mata ng Diyos. I'm serving in the Lord and I give my life to the Lord. And people knows me in Christ Care City Church when I started to serve the Lord. And people know me when I serve in Word of Hope Christian Family Church. And people know me kung ano ako ngayon. And I, orda- I ordained as reverend, one of the youngest reverend, March uh, second week twenty nineteen in Makati City. Gusto kong sabihin ito sa inyo. Huwag po tayong uh, pumayag na may mga tao na walang ibang ginagawa kundi ang manira ng buhay, ng buhay ng may buhay. Pero sabi ko nga at sinasabi ko po ito sa mga panahon na ito, ako ay may sariling dignidad at may sariling pananaw. May sariling buhay na tinatahak at may sariling ginagawa. Kung sa mga tao pong ito ay walang ginagawang mabuti, eh bakit hindi po natin marapatin gumawa ng mabuti at makatulong sa kapwa? Hindi ko ho sinasabi sa ating lahat na ako ho ay perpekto. Ako ho ay isang hamak na ordinaryong nilalang lamang na walang kakayanan, bilhin at gawin ang lahat ng gusto, ngunit ako ay nabubuhay ng simple lamang. Sa lahat po ng mga nakakakilala sa akin, yes. No, alam ko kilala niyo ako. Hindi ko na kailangan pang ipaliwanag at ipakilala at i-defend kung sino ako. Kaya lang, isa sa pinakamasakit na nakita ko kanina, one of my my friend, Pastor Jeffrey De Leon, shout out ko na kay Pastor Jeffrey. Siya ay nag-send sa akin ng message at ang sabi niya sa akin, viral ka, Bok. Ang sabi niya, bakit po? Pagtingin ko doon sa sinend niya, nakalagay doon kay Christian Albert Gasa, yan, parang convicted scammer. Ito po yung picture. At picture ko po yung ginamit.
To all my friends, kilala niyo ho ako. Ayan. Wala pa naman ho akong in-scam sa inyo. Wala pa naman ho ako niloko. Hindi ho ako nagbenta ng gold. Kapatid, wala naman ho akong... Ay, ito, ito. Gusto ko lang ito. Hindi ko ho ikakahiya na ako yan. Sa panahon ho na ako ho ay nangangalakal at sa panahon ho ako ay uh, nagsisimula pa lamang ho bilang ako at hanapin ng aking sarili, eh, wala ho akong kakayanan bumili ng mga damit at sapatos. Ngayon ho, doon sa kumakalat na picture, eto ho, ako ho yun. Picture ko ho. Shout out, Ma'am Ella. Ayan, ayan, ayan. Alam niyo yun, ako ho, hangang-hanga ko ho ako doon kay, sino man ho yun? Hangang-hanga ko ho kay Francis, uh, Sir Francis Leo Marcos. Ayan. Francis Leo Marcos, pasensya na po kung nagagamit yung aking picture para ho i-connect sa inyo. Hindi ko ho alam at hindi ko ho kilala kung sino ho yung tao na ho yun, pero gusto ko lamang pong sabihin sa lahat, Francis Leo Marcos and I is not correlated. Eh ngayon, eh kung siya man ho ay Mangusin, eh di, eh kaso hindi nga ho eh. Bakit nyo ba ipipilit? Ano? Ah, uh, eto ho, meron pa rin ito. Ah, uh, eto meron pa ho dito nagsasabi. Ay, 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 ay. Meron ho dito nagsasabi na ah, uh, eto. Ah, uh, gusto kong sabihin ito sa inyo, ito ho, no, uh, para ho sa lahat. At least, gusto ko hong makita ninyo ito kung uh, ano man yung sinasabi ho nila. Yan. Ito, tuloy ko lang ho.
Ganito ho, uh, hindi ko ho siya dinidefend. Kaya lang po, dinidefend ko naman yung aking sarili. Wala naman ho akong dapat depensahan. Kaya lang ho, nakikiusap ho ako. Nakikiusap ho ako dito ho sa tao na gumagamit ho ng aking pangalan. Pakiusap lamang po. Ayan, pakiusap ko lamang po. Wala ho akong kaalam-alam bakit mo ginagamit yung aking larawan. Sa mga nagsasabi ho na nakikitira lamang ho kami sa aming lupa, eh bakit hindi ho kayo pumunta? Ano? Ayoko ho saan ang mag-live, ako ho ay nananahimik. Pero ito ho yung karap- kailangan kong gawin to protect myself. Kasi sabi ko nga ho, sino hong kahit ho ang hayop, kahit ho ang aso, kahit mabait yan pag sinaktan mo yan, lalaban yan para ipagtanggol ang kanyang sarili. Nakikiusap po ako sa lahat ng mga nakakakilala sa akin. Yun pong gumamit ng pangalan ko na Xian Gaza, eh, ito ho ay isang kasinungalingan lamang na ako ho at si Francis Leo Marcos ay kilala. Sa, eto ho, please lamang po, sa mga kapwa ko naman at nakakakilala sa akin sa church, wag naman ho kayong magtanong ng magtanong kung, kung kani-kanino. Di ba si ano to? Opo, kilala niyo naman po ako. At never na never at na never na never naman po na ako eh magkakaroon ng kapatid na gano'n. Eh di napakapalad ko at hindi na ho ako magtatrabaho kung may kapatid ho ako na gano'n kayaman. Eh bakit? Kasi kung may kapatid ako na gano'n, eh bakit hindi ako dumikit at para magsabi sa kanya, o pwede ba kunin mo na lamang ako? Tama ho ba? Sino hong tao ang gustong maghirap? Wala naman ho eh. Pero sa sitwasyon ho na ito, gusto ko hong ipakita sa inyo na ang ganda-ganda ho nung ginagawa nung tao. Eh napanood ko nga lang yun sa YouTube. Ang dami hong tinutulungan. Eh kung ako, kapatid ko yon, eh hindi na ako maglilingkod sa Panginoon. Bakit? Eh ma- maganda buhay eh. Pero hindi eh. Ako ay naglingkod sa Panginoon dahil yun ang panawagan ko.
Pero ako ho ay nakikiusap na wag nyo naman ho sana husgahan yung tao na siya yun at husgahan ako na ito ko. Bakit po kay Xian Gaza? Marahil nasisira mo yung kredibilidad ko bilang lingkod ng Panginoon. Bakit? People is always believing on my word na binibitawan when I preach the gospel of God. Pero dahil sa ginagawa mo, eh yung tao pwedeng sirain yung buhay ko. Bakit? Kasi yung ginamit mo, picture ko eh. Yung ginagamit mo, larawan ko. Yung ginagamit mo, buhay ko. Ibig pong sabihin to at ang sinasabi ko sa oras na ito, eh, wag nyo naman po sirain yung aking buhay na kung ano lang ang meron ako. Again, sana po makarating naman po ito kay Francis Leo Marcos. Ayan. Kung ito man po ay makakarating. Uh, pasensya na po kayo, Mister Francis, kung nagamit po kadalasan yung larawan ko na ikaw. Eh, kahit naman po sino pwedeng gamitin, ito ho yung aking larawan. Tignan nyo hong mabuti. Ito pa yung isa. Ito ho, yung sobrang napakaitim ko. Ayan. Alam mo ninyo, batang version daw ano. Sabi ko kanina ni ng isang hong nanonood na si uh, Jal, Jalmar Peña, uh, si Christina Asensi Arnaldo. Ayan. Uh, batang version daw po ako. Salamat naman. Di ba ho babas pogi siya? Kasi meron siyang, meron ho siyang Audi. Meron ho siyang Lamborghini. Ako ho, Lambor, wala pang Genie. But I just want to say this to you guys. Ako ho ay ako. Ako ho si Jerome. Ako ho.
Okay, uh, yan po, napanood po natin yung uh, uh, binasang sulat galing kay uh, Idol F L M.
Ang, ang layunin ko lang naman dito ay makatulong, hindi para makaperwisyo. Pero ganun talaga, tatanggapin ko yung persecution at walang problema kung ako'y pinapersecute.
So, talagang medyo makabagbag damdamin at hindi maiwasan na maluha o maiyak.
Kung ako na-involve dyan sa kahit anumang illegal na aktibidades, hindi po tayo naging kriminal o hindi po tayo na-involve kahit po hold-upan o kung ano man.
Uh, uh, yun nga, uh, malungkot ang sekretary ni uh, Idol F L M.
Isa ka sa mga nagdala ng pag-asa.
So, sana, sana maging maayos na at humingi naman na siya ng tawad.
Kahit pa napakarami ng mga hindi makapaniwala sa nagawa.
So, wala naman na uh, perfecto sa mundo.
Inabot ang mga puso ng said at kapos na kapatid.
Kung ano man yung kasalanan niya, kung totoo man yung kasalanan niya, dapat niyang pagbayaran yung sa batas.
Mga daing at mga luha ay dinig mo at batid.
Pero sana, uh, yung totoo lang sana, at saka wag na sanang dagdagan pa kung ano-ano man.
Ay laging sa'yo lang ang suporta namin.
Kasi eh, um, humingi naman na ng tawad yung tao, wag nang uh, ibaon pa at sa mga ibang mga uh, nagbabash dyan.
Kapanalig mo ang awit namin, Francis Leo. Ikaw Bayani na buhay sa lahat ng dagok ng pagsubok, di nagpatangay.
Sana tumigil na po tayo.
Piringan man ng bibig ng taong bayan, kasaysayan ang magwawala para sa'yo at kusang mag-iingat.
Kasi tulad niya, no, may kinakaharap po tayo na mabigat na problema sa bansa natin, sa mga income natin. Ako po, tulad ko po, O F W.
Lalaban tayo.
So ngayon, tigil po ang trabaho. Wala po akong trabaho ngayon.
Pinoy Francis.
Uh, tulad ng ibang mga kababayan dito na wala rin trabaho is uh, yun nga, kung nanonood kayo ng balita is talagang walang-wala, nauubos na yung budget nila, yung ipon nila na konti na
We love you, Idol F L M, kasama ng mga small YouTuber na nagtutulungan. Long live! Please support F L M.
Sa isang beses na pagkadapa, pitong ulit tayong babangon.
dapat para sa pamilya na lang nila is paggastos nila.
Lahat ay kakayanin kahit na anumang hamon.
Magkaisa na po tayo. So, hindi naman po natin ikayayaman kung uh, uh, iudyok natin yung tao, hindi naman po tayo abogado para manghusga.
Huwag tayong magpapatinag gaano man kataas ang alon. Lalampasan ang bagyo na parang agila sa pag-ahon. Nandito tayo sa bansang maraming bumubulong.
Huwag po tayo mapang, maging mapanghusga.
Kung sino pa ang tumutulong ay siya pang nakukulong.
Uh, so, yun lang po.
Mga kababayang Pilipino, tayo ay magkaisa.
Mag-ingat po kayo, lalo na po sa mga O F W dito sa U A E at sa ang lupalop man ng daigdig.
Iparamdam kay F L M na di siya nag-iisa. Hindi ko maitatangging ikaw ang idolo ko, kaya ganun-ganun na lang itong nadarama ko.
Magandang at pa, maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Nabubulol ako.
Ipinaglaban ka sa vlog, ipinaglaban sa kanta, kasi alam ko na malinis ang hangarin.
<laughs> Salamat po sa panonood.